Magandang hapon sa inyo. Ngayong hapon, ikukwento ko ang karanasan ko nung bata ako sa Palawan. Sa katunayan, madami nga akong karanasan na hindi maipaliwanag ng siyensya or hindi logical. Itong lugar na babanggitin ko sa istorya na ito ay tatago ko na lang sa pangalang Barangay Santa Clara dahil ayokong maging negatibo ang tingin ng mga tao dito. Mga 5 taon na siguro ang nakakalipas nung lumipat kami sa Barangay Santa Clara. Noong mga panahon na yon, wala pa masyadong mga bahay. Merong mga bakanteng lote na medyo masukal o madaming damo. Wala pa nga masyadong ilaw sa kalsada noon, kaya pag umuwi kami ng wala ng araw o gabi, pinapagalitan kami ng nanay namin. Hindi ko na patatagalin ang istorya na to. Didiretso na ako sa kung anong nangyari nung gabing nun. Hindi naman pangkaraniwan na mautusan ako sa tindahan para bumili ng alak o beer kapag meron kaming bisita. Mga panahon na yon, okay lang na mautusan ng mga bata para bumili ng alak sa tindahan. Siyempre, hindi ko na alam kung anong mga patakaran ngayon. Siguro iba na. But here in the States, you have to prove that you're over 21 before you can buy alcohol. Kilala naman ako ng mga tindero at tindera, kaya alam nila na hindi para sa akin ang alak. Eto na nga, siguro mga alas 8 o alas 9 na ng gabi at nautusan akong lumabas. Sabik naman ang mga aso lumabas ng bahay, kaya nang papunta ako ng tindahan, pumilit na din silang sumabay sa akin. Bago ako makapunta ng tindahan, merong bakanteng lote sa harap ng bahay namin. At matadaanan ko muna ito bago ako magpakanan at pumunta sa tindahan. Itong bakanteng lote na ito, medyo masukal, madaming damo at madaming puno. Sa katunayan, pag tuwing araw, mahilig kami pumunta doon ng mga kalaro ko. Wala lang, maglalaro lang, tatakbo-takbo. Pero syempre, pag gabi, medyo nakakatakot nang pumunta doon. Nakapunta na ako ng tindahan at nabili ko na ang dapat kong bilhin. Pabalik na ako sa bahay. Normal naman na tumatahol ang mga aso, lalo na kapag meron silang nakikitang kaling aso sa labas.
Pero nang pabalik na ako ng bahay at malapit na ako sa bakanting lote, biglang naging agresibo ang mga tahol ng aso ko. Parang may nakikita sila at nagagalit sila. Sinabihan ko nga ang mga aso ko na tumigil na sila sa kakatahol dahil sumasakit na ang tenga ko sa kakatahol nila at sumasabay din ang ibang kalyeng aso. Parang ang galit na galit sila at meron silang nakikita na hindi ko nakikita. Pero hindi naman ako nangamba nung mga panahon na yon. Dahil iniisip ko kung merong masamang tao sa paligid ko, edi yari siya, aatakihin siya ng mga aso ko. So, hindi ako natakot. Pakaliwa na ako, malapit na ako sa bahay at madadaanan ko na ang bakanting lote. Biglang bumigat ang pakiramdam ko. Parang meron akong mabigat na presensya na nararamdaman. Diretso lang ang tingin ko dahil doon ako nagsimula matakot. Ayokong lumingon dahil ayokong makakita ng hindi ko dapat makita. Ngunit hindi ko na maitatanggi kung gaano kabigat ang presensya na ito at hindi ko na napigilang lumingon sa kanan, kung saan merong mga puno. At eto na nga, meron ngang nakatingin. May nakita akong lalaki sa puno, nakaupo. Malaking lalaki. At ang unang akala ko, bisita lang to ng nanay ko at binibiro ako. Sa katunayan nga yan, hindi ito ang unang pangyayari na meron tumitig sa akin ng matindi. Nung malapit na nga ako sa bahay at malapit na rin ako sa bakanting lote, kung saan nakatitig sa akin ng lalaki sa may puno. Dahil malapit na ako, mas malinaw ko na siyang nakikita. At dito na ako kinabahan dahil walang suot na damit ang lalaki. Malaki ang mata nito, bilog na bilog, at naninilaw ang mga mata. Dito ko na rin nga napansin na ang payat-payat ng lalaki na ito. Butot balat. Siyempre, hindi ko naman nakita lahat dahil nakaupo nga ito sa sanga ng puno at nanlilisik ang kanyang malalaking mata. Doon ako nagsimulang natakot at parang nanigas ang katawan ko. Parang hindi ako makagalaw. At natatakot ako na pag tumakbo ako, tatakbo din siya at hahabulin ako.
Talagang kakaiba ang itsura niya. Payat, meron din siyang buhok, pero ang nipis at magulo. Kaya nga dito na ako kinabahan, kasi alam ko na hindi ito isa sa mga bisita ng nanay ko. Para siyang tao, pero hindi siya mukhang tao. Hindi ko nga makakalimutan kung gaano nakakatakot at nanlilisik ang mga mata niya. Sa sobrang takot ko nga, hindi ko talaga magawang tumakbo ng mga panahon na yun. Dahil natatakot ako na pag tumalikod ako at tumakbo, doon niya ako hahabulin. At nagpaunti-unti na lang akong lumakad hanggang sa makarating ako sa bahay namin. Dahan-dahan nga akong naglakad ng patagilid at hindi ko tinigilan ang pagtitig sa kanya. Kahit ang totoo, takot na takot na ako. Hindi ako nagpakita ng takot. Dahil pakiramdam ko, pag nagpakita ako ng takot, doon niya ako aatakihin. At sa wakas, nakarating din ako sa bahay namin ng ligtas. At sinabi ko nga sa lahat kung anong nakita ko. Siyempre, hindi nila ako pinaniwalaan dahil bata nga ako. Sa totoo niyan, hindi ito ang huling pagkakataon na nakakita ko ng kakaiba. Kayo, meron na din ba kayong naranasan sa sarili niyong probinsya? Magandang gabi po sa inyong lahat. Mag-iingat at huwag kalimutang magdasal. Salamat po sa pakikinig dito sa aking probinsyang horror stories.